Guys, uh, good morning po. Uh, sayang ang mga tanim na to guys at uh, ito nga ang uh, naging uh, nangyari, no.
You whisper good morning
Uh, naninilaw po yung ano, naninilaw po yung uh, mga uh, dahon at uh, ito nga ay uh, dinapuan ng uh, pisti.
so gently in my ear.
Ilang uh, buwan lang ito guys tanim na to dito sa may amin sa aming uh, terminal.
I'm coming back to you, baby.
Ay ito, uh, binunot po yung tanim dahil inaanay na po pala ito, no.
I'll soon be there.
Ayan. Kita nyo guys, uh, maraming uh, maliliit na bunga, mga laman.
I'll soon be there.
Ayan, at napakarami na nga sanang laman at uh, mga ilang uh, buwan lang sana ito ay uh, mag-alalakihan ito, no. Ganyan pala guys ang uh, nangyayari. Ito guys, oh, uh, inanay, inanay yung puno at uh, mga naninilaw na ang uh, dahon. So tiningnan kung bakit ba naninilaw po itong uh, tanim na kamuting kahoy na to. At uh, ito nga guys ay uh, inanay pala yung uh, puno. No, sayang ah. Ayan, at ang uh, dami-dami na sanang bunga. Ayan. Ayan guys, oh. Ang daming uh, bunga. Ang daming laman. Ayan guys, no. Sayang ang uh, kamuting kahoy na tinanim dito ng aming uh, kaibigan, no.
You whisper good morning
Gaganda sana ng uh, dahon guys, no. At uh, ito nga ay uh, dinapuan ng uh, pisti.
so gently in my ear.
Uh, pisti is anay talaga, no. Napakalupit ng anay. Ayan guys, oh. Kita nyo, no.
I'm coming back to you, baby.
So update naman tayo guys sa pamamasada. At uh, ito nga ay uh, maaga pa lang ay uh, mahaba na po ang uh, pila, no.
Soon be there.
Ay si Kayong Ariel guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh.
I'll soon be there.
Magmula dito sa aking uh, kinatatayuan hanggang uh, doon yan sa dulo. At uh, yun nga ay uh, uh, tiyaga-tiyaga lang po tayo sa pamamasada. Sayang mga kamuting kahoy, no. Inanay pala. Ayan, oh, may anay, may anay yung ano. Ang daming laman, ang liliit. At uh, mapapakinabangan na sana yan, uh, mga uh, mga ilang ano lang. So ayan guys, uh, aking uh, nakita yung anay nga. Anay, anay sa uh, pananim. So binunot na ito guys, no. At uh, para tingnan kung ano bang uh, nangyari. Daming laman guys, oh.
You whisper good morning
Ayan. Oh. Ayan, uh, pakinabangan sana to, daming laman, oh.
so gently in my ear.
Ayan, oh, maliliit pa. Pero pwede na ba yung ilaga kayo, no? Ayan.
I'm coming back to you, baby.
Ah, ayan, oh. Sayang guys, oh. Inanay.
I'll soon be there.
Parang ito rin guys, oh. Parang anay sa lipunan. Iba yung klaseng anay sa lipunan guys, no? At ito naman, anay sa pananim.
I'll soon be there.
Ayan. Dalawang buwan lang mahigit yan. Magtatatlo. Ayan guys, oh. Ayan, ayan, oh, sa puno. Ito, oh, oh. Bukbok.
Sayang, no?
Dapat niya nilagyan ng pesticide.
<coughs> Oh.
Kailangan ko na sana, oh.
Ha? Bubunga na ba?
Ayan, ayan, may mga laman oh, daming laman oh.
Di pwede lang, pwede pa niya.
Oh.
Yan, pwede mo kunin yan, oh. Ilaga mo, oh.
Oh.
Yan, oh. Noy. Sarap laga yan, oh.
Oh.
Bata, mga buo. Palit ang buo.
<laughs>
Yan, oh. Laga mo yan. Sarap yan.
Oh, pwede pa yan.
Ayan oh. Masarap yan, malambot yan.
Baka yung tiyan ko naman ang anahin nito.
Good
Hindi.
Hindi, masarap nga yan.
morning,
Matamisin mo.
Pamisin mo. Oh, bawal nga sa akin
Tinamisin.
so
masarap.
Binunot kasi agad ni ano eh.
gently in my ear.
Pag hindi mo binunot yan, wala ka nang papakinabangan dyan.
I'm coming back to you, baby.
Pero tingin natin, kukunin kaya niya ito.
Pero ano yan, delikado yan. May lason yan eh.
No. Wala. Walang lason yan.
Yan, parang
Mm.
Yung iba niyan, may lason.
nakalay.
Doon nga sa ano eh, sa pamilya, patay.
Yan, sarap yan, oh.
Ano pasamahin natin? Ayoko na.
Kaya marunong
Mm.
Baka pwede mag matamis, bawal sa akin.
magluto yan.
Kukunin natin yan para ano, i ilalaga.
Kasi masarap yan, ganyan, bata eh.
Laga mo na yun.
Ilalaga natin to guys. Sarap, sarap yan. Kuha tayong uh, plastic.
Mayo yan. Mayo.
Ayan guys, at uh, pinakita ko rin sa inyo ang uh, update sa aming uh, pamamasada. Medyo uh, mabagal ang uh, pila kasi uh, wala po tayong estudyante ngayon. Ayan, at abang-abang lang po tayo sa mga mamamasyal at uh, mag-swimming. Baka sakaling uh, tayo po ay uh, swertihin, no? Alin? Oh, eh, di pa naman alam natin. Pwede ko ipaalam yan. Sarap ang talbos yan, gataan. So, paano guys? Hanggang nga dito na lang at uh, abante na ako. Bye-bye na.